Di pa kayo dyan. Tulog na tulog na siguro. Ako uminom ba ng ano, diet pills. Di matulog talaga. Wala naman siyang caffeine. Malakas siya para sa katawan ko. Tapos, too much thinking pa. Namatay pa yung pinsan ko. Nag-iisip ako kung uwi ba ako. Ang gagawin ko, hindi ko alam. May bagyo pa. Parang ang hirap. Ang hirap magdesisyon. Sige, matulog lang kayo dyan. Ako'y mag-imot-imot lang muna dito. May hangin ng utak.